Sa mga kabataan ngayon, sana makapulutan ninyo ng aral ang kwentong ito, sulat ng anak sa kanyang magulang. Dear Mama, alam ko galit ka sa akin dahil nag-asawa ako ng maaga. Dahil doon, hindi na ako makatulong sa inyong dalawa ni Papa. Pinalaki mo kami dahil nagbabaka sakaling kami ang aahon sa inyong kahirapan, yun pala gagatong ako sa inyong kadukhaan. Nag-asawa ako ng tulad kong mahirap kung kaya ang sweldo niya ay sa amin lang sapat. Kapag may sakit kayo, hindi ako makatulong sa inyo. Means kung sana, nakatapos ako at naabot pangarap ko. Hindi lang kayo ang magiging proud, maging ako at sa magiging pamilya ko. Na bago ako magpamilya, nagawa ko na lahat ng gusto ko. Hindi ngayong malabo na parang mahirap ng mangarap pa. Kaya sa mga batang nagmamahal diyan, huwag sana kayong gumaya sa akin na kinalimutan ang sariling pangarap at pinagpalit sa pagmamahal. Huwag nating suwayin ang gusto ng ating mga magulang dahil ang kanilang ginagawa ay para sa ating kabutihan.